Hello everyone! Welcome to my channel. Welcome to my video for today, for today's video. So ayan guys, nilagyan ko ng harina yung atay ng baboy kasi guys, mag-try ako magprito. Magpiprito ako ng ano guys, para maiba naman siya. So ayan na, panoorin mo kung paano. So ayan guys, sariwa pa yan, na ano ko na yan, na hiwa-hiwa ko na yan. At yan ang aking kawali, mainit na. Kaya nilagay ko na yung atay ng baboy. Nilagay ko yan guys ng chicken breading. Breading mix kung tawagin. So ayan. Hindi ko ma-perfect guys kung tama ba yung pagkaprito ko o na sobrahan lang. So ayan guys, comment lang kayo guys kung mali yung aking nagawa. So ayan, sinamahan ko siya ng ginisang alugbati at talbos para may konting ano guys, may konting sabaw, may konting gulay. Pag nagpiprito kasi ako guys, kahit maging isda man, naglalagay talaga ako guys ng ano, mga gulay-gulay. So ayan, tapos na. Tapos ko na lutuin ang aking ginisang gulay na may kasamang pritong ano, pritong atay ng baboy. So ayan guys, maluluto na. So habang niluluto ko yan guys, ay natatakam na ako. So ayan, konting ano lang guys, konting halo ko lang at konting pakulo. Maya maya guys, luto na yan. So ayan, amoy pa lang guys. Ang sarap na, amoy pa lang. So ayan, thank you, thank you for watching. Bye-bye!